Sa programang Count Your Blessing ni former Governor at Congresswoman Cherry Domingo Umali ay malugod na nagsalaysay ng kanyang buhay at karanasan ang isang bata na noon ay nakaranas ng matinding takot sa kanyang buhay. Sa kwento ay kinilala ang bata na si Sherry Jean Gamboa, twenty-seven anyos, dating guro na ngayoy isa ng pastora na naglilingkod sa simbahan. Ayon kay Sherry, siya ay nagmula sa isang broken family na ang nakalakihan at nakamulatan ay puro away at bangayan ng kanyang mga magulang hanggang sa tuluyan ng nawasak ang kanilang pamilya. Kaya grabe aniya ang tumanim na takot sa kanyang dibdib.
Mm.
So naririnig ko pag po ako noon, naalala ko po yun, naririnig ko pa lamang po yung motor ng papa ko, malayo pa po yun, grabe na po yung kabog ng dibdib ko. Oh, yung Sa araw-araw po ng buhay namin, laging yun po yung naririnig namin. Awayan, murahan, talagang, though hindi po sinasaktan ni Papa si Mama, pero grabe po kasi yung, yung opo, mm, na naririnig po namin, sobrang nagbigay po ng grabing takot sa puso ko.
Emotional, verbal. La.
Napakalaki na naging epekto ng kanyang mga pinagdaanan sa buhay sa tuwing siya ay nagmiminister, bagaman aminado siya na hindi ito perpekto.
Pero salamat sa Panginoon kasi sapat po ang salita niya para manatili sa aking puso ang pag-asa na yung Diyos na pinaglilingkuran ko ay walang hindi kayang pangyarihin sa buhay ko.
Mm. Amen.
Wala pong imposible talaga sa Panginoon. At yung bagay po na yon ay hindi mapapatunayan sa, sa, sa bilis at tagal ng panahon.
Mm.
Kasi ang Diyos ay lagi pong may perfect timing.
Mm.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.